Herbal. Kasi relax. Relax. Okay.
Good morning, mga ka-Onyx! Ngayong araw ay magpupunta tayo sa chiropractic therapy. Dito sa probinsya ng Oriental Mindoro sa Calapan City, eh merong isang grupo, no, na nag-iikot para mag-conduct o magsagawa ng chiropractic therapy doon sa mga may mga problema sa mga buto. Ang chiropractic, sila po ang responsible, no, para mag-ayos ng mga mahinang buto ng mga tao, mga disalignment ng buto, at patungkol sa mga spinal cords at mga buto ng tao, sila po ang pinupuntahan. So ngayong araw po, tayo ay magpupunta sa chiropractic para ma-experience natin ang kanilang therapy. Maswerte na lamang tayo, ano po, dahil merong isang grupo, no, mga missionary ng mga medical doctors na nag-iikot sa buong Pilipinas at sila po ay nagka-conduct ng isa sa mga medicinal chiropractic. Dito sila ngayon na-assign sa Calapan City, Oriental Mindoro. Kaya samantalahin natin yung pagkakataon, ano, nagpa-schedule tayo para maranasan natin at mapaayos natin yung ating spinal cord. Kaya samahan nyo kami, no, ma-experience natin at malaman natin kung ano ba yung klase ng ginagawa ng chiropractic, no? Dahil ako rin ay matagal ko na rin naririnig ito at medyo may kamahalan kaya hindi ako makapagpa-undergo ng chiropractic therapy. But now, ito na yung pagkakataon, sila na mismo ang nagpunta, no? Nakaschedule dito mga isang linggo, 2 linggo sa Calapan City. Kaya pagkakataon na natin na i-grab ang opportunity para mag-undergo ng chiropractic therapies. Narito po sa Hotel Metropolis ang rented place ng mga chiropractic therapy. Kaya puntahan na po natin sila.
Medyo ano yun, paluan ng malakas rin yun eh.
Stretching na lang, sir. Exercise every day.
Yoga. Ako sa'yo, mag-abala ka sa yoga.
Oh. Para ma-stretch yung mga bones mo.
Sigurado pagaling yan. Sigurado pagaling. Siyempre, bawal ang soft drinks, alak, malakas magkape.
Na, ma'am, nag-exercise.
Inhale. Exhale. Okay, very good.
Hmm.
Huwag niyo pong abangan. Mag-i-inhale, exhale po kayo. O, gano'n na ito. Inhale, exhale ha. Huwag aabangan. Sige. Okay. May vitamins po kayo.
Hmm, wala po.
Ayun, kailangan niyo ng calcium.
Vita Plus. <laughs>
Ano, calcium? Ang calcium na maganda yung gatas ng kambing at kalabaw. Talagang wala pang halo ah.
Natural?
Oo, wala tatalo doon. Ang problema, saan kayo kukuha nyo? Mahirap yun, di ba? Herbal.
Saan sa ano?
Kasi mahirap, alam ko mahirap pa kayo kumuha ng gatas ng kambing at kalabaw. Tama ho ba?
Opo.
Oo.
Opo.
Pero kung kaya niyo yun, mas maganda yun. Yung talagang fresh pa. Kasi talagang wala pang halo yan. Baga sa isda, di pa nagawa sardinas yun, syempre.
Sa Milpa po sana namin makokontak yung dito.
Ayun lang, wala pa kasi akong alam dito sa Mindoro, pero kailangan magtanong-tanong kayo sa kilala nyo na pagkakatiwalaan. Kasi syempre iba ano eh, baka mamaya mapuntahan nyo ano.
Milpa.
Sir, anong effect po pag napaganyan?
Ganto.
Oo.
Ano siya, magaling siya sa nerves. Katulad yung na-affect na yung sciatic nerves niya.
May gamot po yung needle?
Wala.
Ah, okay.
Natural lang. May kuryente lang.
Mm.
Pagdating sa mga ano, nerves problem, talagang mahusay siya.
Buti po tansyado nyo, no, kahit may pads.
Ano po? Ano kasi to?
Ang galing.
Opo, kasi kabisado na.
<laughs> Professional.
Pero ito, huwag kayo papayag na tusukan kayo na walang kuryente. Yung current kasi namin pumapatay ng bakterya.
Mm-mm.
So kung acupuncture lang, na dito sa walang current, bawal yun. Kasi papasukin ng bakterya siya. Pero dahil may kuryente tayo, patay ang bakterya.
Mm-mm.
Okay. Yes, natatansya kasi talagang ang unang aral nito is aralin muna.
Ilang years na po kayo nagpa-practice nito?
Ano, 3 years.
Oh.
Yoga. Ako sa kanya, pagkaalabala niya sir, yoga. Talagang ewan ko lang pag di kayo gumaling. Pero dapat may collagen ha. Type D ha. Huwag yung type A kasi, yung type A kasi para sa ano yun. Buhok, balat.
Type B collagen.
Type A, type B, yung ganun no. Diyan ang talagang ano, pinakamaganda na nakilala ko talaga. Kakaiba. The best talaga. The best na the best.
Ah, nice. Ganyan pala siya. Kakabitan ng kuryente. Connected na po lahat yan, sir, sa lahat ng ano natin senses sa body. Pag may ganyan. Or dyan lang po sa part na yan.
Ay, yung tusok niya, ano,
Ah, ah. Kumbaga po yung effect.
ay, yung effect, ano nasa problema niya, tapos sinobrahan ko ng konti dito.
Ah, okay.
Ang problem niya po kasi, ano eh, dito eh, yung sciatic nerves, pag ganun.
Ah, ah. Ah. So, pag may mga migraine po, iba rin ang points no, ng lalagyan na niya ng ganyan.
So, kabilaan niya, iba. Pero sa migraine, ang nire-recommend ko talaga yung ano, bone setting. Kailangan ma-adjust niya yung cervical to. Yung dito ay yung dalawang buto. Iba kasi yung nagpapalagatok sa nag-a-adjust. Kasi katulad ko, kabisado ko ang buto ng tao eh.
Mm. Mm-mm.
May mga connection kasi yan eh. Ang kailangan matama, ang kailangan talaga yung ma-adjust yung matumbok yung buto dito, yung pangalawa.
Mm-mm.
May mga connection kasi yan eh. Kunyari, hirap ang padumi, kailangan ma-adjust mo yung ano. May yung lumbar ma-adjust mo. May mga bilang kasi yan eh. Okay. So, kaya ganun siya, kano, highly in demand kasi talagang ano naman kasi ho, holistic, napaka-holistic approach. Kaya yung mga hirap mabuntis, kaya mo mabuntis dito pag na-adjust yung lumbar ha.
<laughs> Niloloko nga ako nito, sabi niya, try mo na din.
Oo.
Kaso parang nag-iisip pa nga ako. <laughs> Sabi ko, sige, tingnan natin.
May konting sakit lang ho ha. Pero ganda ng effect.
Ilang hours po or ilang minutes po yan?
Ano, 15 lang ho.
Mag-relax ka muna.
Ang acupuncture, meron acupuncture is meridian, meridian points. Ito yung tinatawag na deep nerve therapy. So pag nakita to ng meridian ng alam, yung meridian ng alam niya, ang sasabihin niya meridian, hindi nakatusok sa meridian points. Ang mali po talaga. Kasi hindi ko naman talaga tinusok sa meridian. Tinusok ko siya sa mga nerve networks. Kaya tinawag siyang deep nerve therapy. Malawak po kasi ang acupuncture actually. Mahusay siya, mahusay. Sa Chinese siya nang galing. Ako yung nagpapasalamat na natuto ko niyan. <coughs> Excuse me. <coughs> 1 week na kaming ano eh. Walang araw kaya dinamanat na ako. Kaya binubuksan ko na yung bintana eh. Maganda kasi yan yung araw sa umaga. Ano yan? Patay ang mga bacteria, ang mga virus yan.
Per session lang. Kasi inisip namin yung walang kaya magbayad.
Mm.
Kasi iba naman, ano eh, walang kaya magbayad ng bigla eh.
Mm.
Yung mga chiro, PT, kaya kami hinihinga ng 10 session, 20 session, 30 session, eh syempre kung malala naman yung case. Saka syempre hindi naman yan isang magic lang, katulad niya. Inoobserbahan na rin nila yan. Ang amin naman, okay lang per session kasi may laban kayo, oh, parang hindi ko nagustuhan ah.
Hmm.
Hindi ko na lang tutuloy. Ako nagustuhan ko, tutuloy.
Mm.
Saka hindi, may pagkakataon pa mag-ipon sila. Yung iba kasi walang pambigla, kawawa naman.
Mm. <laughs>
Okay. Side view, boss. Yan, tama po yun. Ito. Ay, ganito lang. Yan. Lumbar. Ay, kabila po. Okay. Balik ka dito, sir. Check ko kung ipiperfectin natin para maubos namin yung dapat. Okay.
Ang sarap. Ah, sarap.
Dito po ulo niyo, sir. Ano po? Dito po ulo niyo. Dito po yung paa niyo, sir. Reverse ba?
Okay. Relax. Relax. Okay. Relax pa. Alright. Alright!
<laughs> Aray ko. Yun na lang.
Tapos na po tayo, no, sa ating chiropractic therapy. So may kasama pala yung acupuncture. So napakasarap ng pakiramdam. No? Hindi nyo lang narinig yung aking hiyaw, hindi lang ako umimik, pero napakasarap yung mga nararamdaman nyo yung pagbatak ng buto, no? Dito sa aking likuran, sa liig. So napakasarap siya sa tenga, meron din. Din sa paa. So mararamdaman mo yung pagbatak ng mga buto. So talagang na-align, naitama muli yung aking buto. So napakasarap sa pakiramdam. Kaya napakagandang experience, napakagandang therapist yung ating chiropractic with acupuncture. So sana po ay nag-enjoy kayo at may natutunan sa video ito. Maraming salamat po.